Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, kinatigan ngayon ng Pasig Regional Trial Court Branch 159 ang hiling na ekstensyon ni Pastor Apollo Quiboloy ng medical furlough. Dadalhin siya bukas sa Philippine Heart Center at mananatili doon hanggang sa Miyerkules sa susunod na linggo. Ayon pa sa kanyang legal counsel na si Attorney Israelito Torreon, nagkaroon daw ng impeksyon ang kanyang panga at matapos po ang kanyang dental operation. Babalik lamang nitong November 16 sa PNP Custodial Center si Quiboloy matapos ang medical furlough kung saan dinala siya sa Philippine Heart Center dahil daw sa irregular heartbeat. Nabatid naman na hindi makadalo si Quiboloy ng physical sa pre-trial na kaninang umaga sa kanyang kasong qualified human trafficking, sa halip nag-video conference na lamang ito. Kinukonsidera kasi ng korte ang logistical at security concerns kaya hindi na binyahe pa mula Kampo Crame.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.